Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay ninyong araw para sa panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip upang maipasok namin ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa amin sa pagtatagumpay sa buhay na ito. Amen.
Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Binibining Micaela. Ako ang iyong guro para sa araw na ito. At ngayong araw na ito, ang ating tatalakayin ay tungkol sa miyembro o kasapi ng isang pamilya. Pero bago muna natin simulan ang ating aralin, nais ko sa pagkakataon na ito, tayo muna ay tumayo, sumayaw, at kumanta. Ang pamagat ng ating aawitin ngayong araw ay ang Pamilyang Daliri. Amang daliri, amang daliri, nasan ka? Ako'y narito, ako'y narito, kamusta ka? Inang daliri, inang daliri, nasan ka? Ako'y narito, ako'y narito, kamusta ka? Kuyang daliri, kuyang daliri, nasan ka? Ako'y narito, ako'y narito, kamusta ka? Ateng daliri, ateng daliri, nasan ka? Ako'y narito, ako'y narito, kamusta ka? Bunsong daliri, bunsong daliri, nasan ka? Ako'y narito, ako'y narito, kamusta ka? Magaling, mga bata! Katulad nga ng sabi ni Binibining Micaela kanina, ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa miyembro o kasapi ng isang pamilya. Ngunit, ano nga ba ang isang pamilya? Ano nga ba ang ibig sabihin ng isang pamilya? Alam niyo ba? Ang pamilya ay ang pinakamaliit na unit ng isang komunidad. Ang pamilya ang pangunahing nagbibigay ng pagmamahal sa bata. Ang pamilya ang unang nagtuturo ng mabuting asal at pag-uugali na siyang nagsisilbing suporta at gabay sa ating buhay.
Alam niyo ba, mga bata, na sa isang pamilya may iba't iba itong membro o kasapi? Ang mga sumusunod ay ang kasapi ng pamilya. Ama, siya ang kinikilalang haligi ng tahanan, nagsisikap upang maitaguyod ang mag-anak at maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Kilala bilang tatay, itay, papa, at daddy. Ina, kilala bilang ilaw ng tahanan, tagapangalaga, gumagabay sa pag-uugali at mabuting asal ng mga supling. Kilala bilang nanay, inay, mama, at mommy. Kuya, tumutulong sa ama sa pagkukumpuni ng mga sirang kagamitan sa tahanan. Tumutulong sa gawaing bahay. Ate, katugon ng ina sa gawaing bahay. Katugon din ng ina sa pag-aalaga at pagbabantay sa nakababatang kapatid. Bunso, siya ang nagpapasaya sa pamilya, huling supling ng ama at ina. Lolo at lola, sila ang nagbibigay ng kwento at kaaralan mula sa kanilang karanasan sa buhay. Maaaring tagapag-alaga ng mga supling maliban kay ina at ama.
Ngayon naman, mga bata, ay magbibigay si Binibining Micaela ng isang aktibidad na tiyak na magpapasaya sa inyo. Ipapakita natin ang mga miyembro ng pamilya sa pamamagitan ng pagguhit at pagkulay. Kaya't ang ating aktibidad ay tinatawag na Tara Na't Gumuhit. Kayo ay guguhit ng miyembro ng iyong pamilya tulad ng iyong mga magulang, ate, kuya, lolo at lola. Katulad nito. At dahil tapos na ang ating aralin ukol sa miyembro o kasapi na bumubuo sa isang pamilya, alam niyo ba, mga bata, na dapat ang pamilya ay nagmamahalan at nagtutulungan? Ang pagmamahal at pagtutulungan sa pamilya ay mahalaga dahil ito ang nagiging sandigan sa mga pagsubok at hamon ng ating buhay. Kapag ang bawat isa ay may malasakit at nagkakaisa, mas nagiging matatag at masaya ang isang pamilya. Huwag kalimutan na ang pamilya ay isang unit na tumutulong at nag-aalaga sa isa't isa, kaya't mahalaga na laging magpakita ng respeto, pag-unawa at pag-alala sa bawat isa.
Upang tapusin ang araw na ito, mayroong ibibigay si Binibining Micaela na asignatura. Ito ay tinatawag na family tree. Ang family tree na gustong makita ni Binibining Micaela ay ang pagdidikit ng mga ginunting na mukha ng iyong miyembro ng pamilya sa isang pirasong papel na aking ibibigay. Ang inyong pamilya mula sa inyong mga magulang hanggang sa inyong mga supling. Sa paggawa ng family tree, matututunan ninyo kung paano magkakaugnay ang bawat miyembro ng pamilya at kung paano kayo nagiging bahagi ng isang malaking pamilya. Tara na mga bata, simulan na natin. Sana ay napansin ninyo kung paano ang bawat miyembro ng pamilya ay may mahalagang papel na ginagampanan. Ang mga simpleng bagay na ginagawa natin para sa isa't isa ay nagpapalakas at nagdadala ng kaligayahan sa ating pamilya. Huwag kalimutan, ang pamilya ay ang unang guro at kaagapay natin sa buhay. Kaya't ipagpatuloy natin ang pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga sa mga mahal natin sa buhay. Maraming salamat sa inyong lahat at sana'y maging inspirasyon sa inyo ang mga natutunan natin sa araw na ito. Huwag kalimutan ang iyong asignatura at magandang araw sa inyong lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na puno ng saya at kaalaman. Salamat po sa talinong ibinigay ninyo upang lubos naming maintindihan ang mga aralin. Salamat din po sa aming mga guro at mga magulang na nagbigay gabay at inspirasyon upang maging masaya at matiwasay ang araw na ito. Hinihiling po namin na bukas at sa mga sumusunod pang araw ay patuloy niyo po kaming gabayan. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, Panginoon. Amen.